Hindi sa hindi ako tumatanggap ng pagkatalo, hindi talaga ako makapaniwala na naungusan ng ng Tape Bulaga, ang original Eat Bulaga ng T V J, ang Eat ng T V five.
What?
Makikita nyo naman dito sa rating, parang malabong mangyari. Saan kaya nila kinukuha tong rating na to? Kapag nanonood ako ng sa, ay, aminin ko, nanonood ako ng sa YouTube, di ba? Talagang walang nanonood. Siguro, sabihin na natin may nanonood sa kanila sa television, pero hindi ganun din kadami dahil sobrang daming nanonood sa original Eat Bulaga ng Tito Vic and Joey at ang original legit Dabarkads. Dahil alam ko ang mga Pilipino ayaw nun ng peke. Ayaw nila ng masasabi nila nanonood sila ng peke, mga kachismax. Kasi Pilipino ako eh. Alam ko yung ano, alam ko yung nararamdaman ng kapwa ko Pilipino na ayaw ko manood ng peke. Oo, nakakapagpasaya din sila. Aminin natin yun, nakakapagpasaya. Pero ang mga Pilipino ayaw sa peke. Gusto nila sa legit. Kaya kapag nag-i-interview sila talaga nga sabihin legit Dabarkads ako eh. Tapos makikita mo tong rating na to, nasaan nila kinukuha at hindi naman ako against, kaya lang talagang hindi ka panipaniwala.
What?
Kayo ba mga kachismax, pwede ko bang hingi ng mga comment nyo at pwede kayo mag-comment dito sa video ko na to? Pwede po kayo mag-comment sa baba po at sabihin nyo yung nararamdaman nyo din tulad ko na naangatan po ng ewan ko ba ng Tape Bulaga ang original Eat Bulaga, mga kachismax. Kayo na po ang humusga.